Call me baby. Bare face. Charis, may makeup pa yan. Ay! Tanggal tayo makeup. Kasi naman, bakit pa tayo nag-makeup makeup? Wala tayong ginagawa sa buhay. Ito yung nagagawa ng mga buryo sa buhay. Naglakad ng malayo, apat oras ng trabaho, tapos sabay, ayan, nawala na, nabuang na. Ay, bakla, sayang. Oh, so dirty. Yuck. Dapat ito pag entrance. Ay! Uy, sayang ka, mahal ka, gaga ka. Hindi naman pala super mahal, pero okay na. <laughs> Anong lagay ng ano dito? Namumula ka. Ang ilong kong tabingi. Kala mo kasi sanay mag-makeup. Di naman sanay mag-makeup. Bakit yung Sarah? So, ayun. Nakapagod na araw. Salamat, hindi ako alas sais bukas. Putik yan. Gusto ko matulog na mahaba-haba. Utang na loob, please. Friday na bukas. Pawat ba? Pawat sa umaga. Kasi six A M pasok ko lagi. Hindi ba? six fifteen to six thirty. Ganun yung pasok ko this week. I don't know bakit. Dahil, ah, first week ng ano, first week kasi ng pasok ni Baguette. So,